Kami. Puro plastic lang eh, wag, hindi mo na box. Hindi. Plastic lang muna, hindi mo na mag-box. Yan guys. Pasensya na. Pang-apat na araw na hindi tayo nakapag-vlog. Ngayon lang ulit. Dahil ngayon pa sira-sira na ang ating cellphone guys. Nag-friend ko si ate. Yung anak niyo may.
Ano ko, kaya mo mapaalala ko. Wait lang.
Kung makikita niya yun doon.
Ano ba pangalan mo?
Ay, si Dolandro.
Orlando.
Dolandro doon. Basta yung baliktad. Ako yun. Kaya lang, pre. Kaya tayo. Ang karya ba? Kahit mainit ang panahon, tuloy-tuloy lang. Saro-saro na pati nakakain natin pa rin, oh. Oo. Mangkok. Tapos ng Yakult. Kaya kumbaga, saro-saro ng mga pagkain na pare. Eh, yung Yakult ko pare, nilagay ko sa ilalim.
Nag-aral ko yung pare sa loob.
Oo nga.
May coke, may salad. Pare, ito pala nasusunod ng ano,
Sanay kasi ako.
Nasakit di pa, nasakit ang tiyan ni pare pag walang laman.
Oh, pag walang laman. <laughs> Siyempre. Ayan ni Mami, natatagsa ni Mami yung mga ano eh. Sarap ba ganyan? Lumiit na ngayon, Mami. Ayan oh, lumiit na. Dati ang laki niyan ah.
Dati ganyan kalalaki.
Isa pa lang yan, solve ka na eh. Opo. Ayos yan. Siyempre.
Naghanap ka sa akin, te? Oo, kasi inaano yung naiwan.
Ayo!
Lang. Tayo eh. Bago na ba yung Facebook mo, may yung pa rin?
Hindi pa rin. Kaya lang nag-iba ako ng advertising. Kasi na ano yung ano ko eh, yung globe, na kalson, pinamalayan, pinaano ko.
Oo.
Kasi ako, mura pala nun.
Ang friends tayo doon, nung nakita ko yung kumakanta ka, mami.
Ay.
Oo, yun. Yung kumakanta ka. Pinagpupusoan ko ba gayon?
Talaga?
Hmm. Eh, yung account ko na yon, hindi ko naman nagamit yon.
Oo, first time na kumare ko eh.
Oo, yun nga.
Marami ka kasi ano eh.
Wala na nga yun. Yung mga dollar na nga sabi ko sa'yo yung baliktad.
Yung bago na lang.
Oo, yun.
O, alisin mo na yung luma kasi.
Eh, hindi ko naman maalis yun, mami.
Ay, hindi naman na yun.
Oo, kasi...
Ganun ba?
Yung mga, ano na yan, mami, mga FB ko na yun, puro sa mga cellphone yun.
Ah.
Yung nasirang cellphone, nandun nakasave yun.
Oo, ganun ba yun?
Hmm.
Wala kasi akong alam.
Kaya yung mga ano, bago yan.
Wala akong alam.
Mamaya, mi, i-add kita mamaya, mi, ah.
Ako rin, pag may tumatawag, hindi ko na malaman kung paano ko papatay dahil nawawala.
Oo.
Ang hirap. Alam ko lang chat.
Buti nga si mama, natututo na rin mag-cellphone eh. Mag-text-text. Tawag, natututo na din.
Oo, yung mga video-video di ako marunong.
Hmm. Alam, magsasalita ka lang dun, mi. Parang ano, katulad ko, para madaldal yung kinakausap kita, no? Ah, mamaya, mi, nasa ano ka na niyan. <laughs> Upload ka, nasa ano ka na. Tuloy lang. Sir nga rin din eh, tuloy lang din sa pagbablog eh. Lang.
Ayun, mako. Eh, pako nga.
English pala yung kanta niya, ano? Yung ano niyan eh. Yung bata.
Bata.
Oh.
Yung bata sa malaki. Ano?
Yung Bear Brand.
Oh, di ano rin. Hindi. Hindi yung beer brand pare. Puro milyon na gatas.
Romel.
Promil na gatas.
Ah.
Hindi. Di ano rin. Lalaki, babae.
Yung sa may ano sila, karton. Diba ito yung ditulak? Tapos kumakanta ng ganyan. Tommy Cruz. Nakangiti ba ngayon si Manay Net?
Ha?
Nakangiti.
Ano mo manay?
Yung napawalat niyo dyan.
Nakuha niyo na live?
Sabi niya sa akin kung may kontak daw ako sa inyo.
May nakaschedule.
Nagalit pa rin?
Hindi, nakangiti lang.
Sabi niya, Gay, may naghahanap sa'yo dito.
Sabi mo, hinihintay ka nga eh. Alam na yun, chinat na yun ni Lolo. Sinabi daw sa kanya.
Ay, di pala. Basta sinat ko ang mama niya.
Oo, okay lang yan. Kala ko nga mangangagat na eh.
Bait yan pare. Bait sa loob ko.
Oo, mabait yun eh. Siyempre, ganun talaga. Na pare ano? Sa akin na nakaon ko pare.
May Pasko ate. Ate, Pasko.
Oo.
Natikim lang.
Sila papa ni my friend Jakol. Pinatikim pa sa akin ni yung ukoy-ukoy. Puso.
Masarap pa ba?
Siyempre.
Ano wala mamaya?
Ako ang naman ano nakatikim eh.
Oo, mabinaman ako.
Tama kay pare.
Ha?
Mas una ka?
Oo.
Na binigyan?
Oo.
Eh, pangalawa ko.
Unang prito ni Te, sabi ni Te, Ate Tani, tikman mo lang.
Wala pa si Kuya Ray.
Mas una ako.
Ando?
Eh, nagbigay sa akin si Kuya ano dito eh. Unang-una ah. Dito oh.
Nakasalubong ko si Kuya Ray, papunta dito.
Ah.
Di ba magme-merienda ako? Hindi ka pa dito.
Yung hindi ka pa nagmemerenda, nandito na yan. Nandiyan ka pa oh.
Wala na! Wala ka pa dito, pare. Umalis ako.
Hindi lang na namin nag-cellphone.
Nandiyan lang ako, patingin-tingin lang ako. Siyempre, tinitingnan ko kung ano kayo. Bumalik lang ako kanina sa baba. Kasi nakalimutan ko tubig. Yung baon na, nalagyan ng tubig ko. Masarap yun.
Hindi ko, nagtapat kasi
Sa akin nga, mamayang gabi ko pa kakainin.
Kaya sabi nga ni, sabi ko, nasa na kasi sabi niya,
Hindi kasi ako basta-basta umano yan. Kahit isang taon na ner. Ano yan, ner. Hindi ko talaga buksan yan. <laughs> Tingnan mo yung sapatos ko. Binuksan ko lang yun.
May box yan, dito na tayo.
Niregalo mo sa akin, binuksan ko lang yun. Graduation ko. Oo. Hindi ako maano kasi. Matagal talaga. Hindi ako basta-basta nagbubukas. Ma-reject man yan, okay lang. Ewan ko lang kung dumating yung ano, yung utos ko malapitan. Ano amoy ko, tilapia.
Tilapia may buhok. Mabaho doon. Hindi ko na yun.
Palaka yun, pre.
Ano, binigyan mo si White Light? Bakit binigyan mo? Ano sabi niya? Gcash mo.
Ayun pare, pwede mo nalagyan yung pare eh.
Gcash mo.
Ah, pare, Jay.
Ano? Short? Wala ko lang.
At ibabaw mo to ah.
Oo, mi, sige mi. Paibawa natin yan, mi.
Ano? Call a friend?
Call a friend.
Ha?
Antay na, call a friend.
How much?
Pre, natin yung sir eh. Ah, sir. Lang.
Yan lang. Oh. Init yan. Tuloy-tuloy lang, guys. Ayan po, ano po. My friend, nakapukari ka ngayon, my friend, ah.
Isa pa nga.
Tuloy lang. Kunting inom lang ng tubig, papawisan ka na kagad eh. Pre. Ayan tayo. Ayun po. Kaya po. Gimme. Mami, may butas mo eh. Ah, sayang. Ay, Tin, akala ko yung tinat mo, Tin. Oo. Oh. Wala kang butas sa ilalim eh. Tingnan ko, hindi naman eh. Ah, pare.
Why?
Lagay mo lang, mami. Lagay mo lang dyan sa pushcart, mami. Para hindi ka na mahirapan, mami.
Sorry, hindi nakakain. Sorry.
Baka naawa lang kuya, mami. Pre.
Maliit lang. Huwag yung malaki.
Ay, malaki.
Kasi. Hindi ako mabigero.
May dicer din kami na taga dito eh. Taga Aguado. Ayan, pare ko yun oh. Pare gala yun oh. Ayan, Aguado yan. Phase 1 ba yan? Phase 1 ba kayo di ba, mami? Phase 1? Malapit sila, mami, doon sa may talipapa.
May, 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 may.
Oo, sa Aguado.
May, may, may.
Hey, sir. Lang eh.
Wala ka sandubag?
Ay, kabisado na ni mami oh. Bakit ka naiwan mo eh?
Ato 15.
Pare Jay.
Ay, sa camel na.
Yan. Tayo. Pre. Lang eh. Ah, thank you, thank you.